Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nagigilty. Kasi ayoko, ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Pag nabuhay pa ako ng araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Ay no, malabo naman yan. Ay naman, malaking chance mamamatay naman ako. Malay na, may ibang gumaya sa akin, ma-inspire. Who knows? Please, let us unite. Tama na araw. Magandang araw po, kaibigan. Doc Willie po to. Ah, kwento ko lang po sa inyo nangyari ngayon sa akin. Ang kaninang umaga, nabigyan po ako ng isa pang chemotherapy. Ang pangalan po niya ay Avastin. Maganda po siya. Ang trabaho po niya ay uh, pinapaliit niya yung blood supply ng cancer. Yung sixteen centimeter sarcoma na nasa tiyan ko. So parang ginugutom nila yung sarcoma. So ang problema lang, may side effect yung gamot. Kanina, nagtae ako. Side effect. Masakit ang ulo, tiis. Pero ang problema yung fever. Umabot mga thirty-eight point five. Pero grabe po yung chills. Yung chills kasi parang, parang katapusan mo na yung chills eh. Apat na blanket na chills pa rin. Isa din nangyari sa akin, nag-umpisa po ako as seventy-five kilos. Ngayon ay palagay ko sixty-six kilos na lang ako. Kasi puro extravascular space of water. Ibig sabihin, yung tubig wala sa loob ng blood vessel, nasa paa, nasa hita yung manas. So kahapon, apat na litrong tubig na nilabas ko. Ngayon, tatlong litro. Bawas na manas ko dito, bawas na manas ko sa tiyan, maliit na yung bukol, bawas na yung manas ko sa hita, sa paa. Ngayon, ang manas ko na lang nasa paa at ankle. Ang problema pala, pag tinanggal mo lahat ng manas, tira na lang sa'yo, butot, balat. So pag butot balat ka, sobrang lamig. Sobrang lamig. Bakit ko ginagawa ito? Gusto ko po mabuhay. Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nagigilty. Kasi ayoko, ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Isang tingin ko pa lang sa bilis ng gamutan nila. Ang bilis, speed, ang coordination, ang bilis, grabe. Sa araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Pero hindi daw madali. Hindi daw makukuha ng isang taon, limang taon, sampung taon. Aabutin daw tayo ng singkwentang taon, fifty years. Hindi ko bakit fifty years. Kasi daw dapat mag-umpisa sa baby.
Baby pa lang, papagalingin mo na. Baby pa lang, malusog na. Five-year-old, libre na pagkain, bakuna. Grade school, high school, dapat lahat libre. College, lahat libre. Para pag libre lahat, makakakuha tayo sa one. Palagay natin, fifty million nag-aaral na libre. Marami tayong genius. Tapos yung pinakamagaling sa fifty million natin na nag-aaral, papadala ng gobyerno libre. Libre sa Stanford, sa New York. Ibig sabihin yung mga genius nila, papadala dito, papadala doon, libre lahat. Pag libre na sa lahat, pagbalik dito, genius na sila. Ba't sila genius? Kasi nga, bata pa, kompleto nutrisyon, walang bulate. Magaling mag-aral, hindi bagsak sa math, hindi bagsak sa science, libre lahat. Yan ang ginawa ng Singapore. fifty years, kaya nasasabi magsi-Singapore tayo, kalokohan. Pwede tayo mag-Singapore, umpisa tayo sa zero. Start natin. Gusto mo ako mag-start. Pag nabuhay pa ako, i-start ko. Promise ko. Pero malabo na ako mabuhay. Ang kalaban ko matinding sarcoma. Ang chance ko siguro mabuhay baka ten percent na. Pero promise ko, pag itong sixteen centimeters buko lumiit, tulungan niyo ako. I know malabo naman yan. I know man, malaking chance mamamatay naman ako. Malay na, may ibang gumaya sa akin, ma-inspire. Who knows? Miracle to. Pag gumaling ako, miracle to. Pagdasal niyo po ako para mabuhay. Pero kung ayaw niyo na, okay lang naman, alis na ako. May isang araw nakikita ko, nakikita ko na yung nanay ko, kinukuha na ako. Pero tandaan niyo po, mahal na mahal ko kayo. Nagawa ko ito para sa inyo. Dito arte. Ano arte? Ako na. Wala akong kasalanan ng isa. Dito ako nabuhay. Kaya ako dito nilagay. I choose to serve the Philippines. So hanggang mamatay ako. Malalaman ko kung may laban ako baka December, January twenty twenty-five. Di ba sabi Filipino we're dying for? Di ba ang mamatay ng dahil sa'yo? I love you all. Thank you all. God bless you all. Wala akong titirahin kay sino politiko. Okay ako kay B B M. Hi po, President. Okay ako sa mga Duterte. How are you? Sen Bong Go. Servisyo, I wish you. Hi to Imee Marcos. Hi to Bam Aquino. Hi to Chel Diokno. Pero ako kaaway. Please, let us unite. Let us unite. Please. Please, tama na ako. God bless you. I love you.